Yan, from Lucena City mga boss.
Alas kwatro pa lang kayo umalis ng Lucena.
Oo, oh, alas kwatro.
<laughs>
Gising na kami dalawa.
Naulan pa, lakas pa ng ulan namin doon.
Hmm. Saan po sa Lucena kayo mismo?
Sa mall, malapit kami sa Pacific Mall.
Pacific Mall likod, sa Ilayang Iyam.
Pacific. Ah.
Ayan, yan. Naging driver ko.
Ano, saan po yung susi? Testingin ko raw po.
Yan.
Ay, nasa akin na.
Pero, pero.
Bago mo kasi ito. Kabilang ano yung tama. Ayan, ayan, yan.
Ayun. Ano po ito? Mainit pa lang ito. Kaya gano'n. Pero pag malamig ito, hindi mo papaandar yan. Ano.
May delay pa siya. Yun. Pero malimit ganun yan.
Pag na
Yan, binaklas na natin mga boss yung karburador. So itutuno lang ito, tuno, tapos adjust ng compression list. Kaya lang, yun, dapat yan ay naka, ang, nung tinignan natin ito mga boss, ang adjust nito ay three. three complete turns, pero ginawa natin mas mataas doon. Yan, gawa ng syempre ang, ang adjust talaga nito dapat ay mas mataas sa three, three complete turns. Yun, magtutuno tayo nito mga boss. Pagkatuno nito ay di yun, saka tayo mag-adjust ng valve clearance. Tapos ang gagawin pa dyan ay syempre titistingin natin kung mabilis ng paandarin. Tapos ito, yun, adjust natin yung spring. Pag nai-adjust na tapos mahirap pa rin, ay magbubuno tayo ng camshaft nito. Sa totoo lang mga boss, ang camshaft ni Barako two twenty twenty-four ay iba na. Ah, yun ang isa pa. Kasi meron na tayong mga na-adjust nito, ay medyo mahirap pa rin paandarin. Kaya yun, ina, ina-adjust din yan mga boss. Ay, kaya lang napaka-komplikado ng pag-a-adjust nito. Medyo matrabaho talaga. Uh, sabi lang ay medyo mahirap, mahirap gawin. Pero pag nagawa naman ay anong napakabilis na lalong paandarin. Kasi yun mga boss, yung mga na-adjust natin ito ay hindi pa ako satisfied sa ginawa ko mga boss. Kaya sabi ko nga pag na-adjust na tapos medyo mahirap pa rin, ang kailangan talaga ay bunutin yung camshaft. Yun, yun yung sinabi ko mga boss. At yun na nga mga boss, na-adjust na natin, pero hindi pa ako kampante doon sa, sa ginawa ko. Kaya sabi ko kay bossing, boss, eh talagang kailangan kong bunutin yung camshaft niyan at Para mabilis pa andarin. Ayun, pumayag naman sila boss kahit bago. Pinakalas na sa atin. Kasi yun nga, hindi naman magkakaigi talaga. O magkaigi man yan, hindi yung katulad ng pagpapaandar natin doon sa mga mas naunang Barako two. Kaya yun. Ayan, dito nga pala mga boss, singit na natin. Ayun, nagsabay-sabay kanina yung mga gawa eh. At yan, dumating pa ito si si Dominar mga boss. Yan. Ang problema lang naman yan ay ano, yung change oil at saka yung ano, natutubigan yung tangke. So yun, siningit lang muna natin mga boss. Tapos ang isiningit pa natin iba ay yung mga mabibilis lang gawin. Ayun, dito kay Dominar mga boss, hinanginan lang natin yung kanyang drain kasi yun nga nagbara, napuno ng alikabok. Ayun. So okay na ito mga boss. Balik tayo kay Barako two. Hey. At yun, sabi ko nga mga boss, binunot natin yung camshaft tapos nag-adjust tayo. O doon sa mga nagtatanong mga boss kung anong ginagawa natin sa camshaft, nag-a-adjust din tayo. Kaya lang mga boss, sobrang hirap gawin nun. Kaya hindi ko na pinapakita mga boss, basta sinasabi ko lang sa inyo, may mga ina-adjust din tayo dyan kay camshaft para makopya natin yung andar nung mga nauna. Kasi dito talaga mga boss, pag hindi ako nag-adjust dito, hindi ko na hindi ko na kukuha yung pinaka soft touch, yung konting pindot, andar. Oh, dito mga boss, pag nai-adjust ng ganyan, hay, goods na goods na mga boss. Yan, syempre yun, dinukot nga natin yung camshaft mga boss para para ano, para na mai-adjust natin. So nai-adjust natin to, binabalik na natin, oh. Pag andar nito mga boss, katulad na to ng mga twenty twenty-three model yung pag pag-andar niya. Yan, kaya lang napakatrabahong gawin ito mga boss. Siguro kulang ang isang oras doon pa lang sa pagbaklas ng camshaft. Kaya yun, hindi ko hindi ko sinasabing yan talaga yung pinakamagandang gawin, pero yun yung napipil ko mga boss, na dapat baguhin din yung camshaft pagka hindi talaga makuha na one, one click mga boss. Ganon, ganon yung ginagawa natin. Kasi yun nga, may mga nauna na tayong ginawa na in-adjust natin, pero hindi pa rin yung pinakamabilis paandarin yung mga nangyayari mga boss.
And ayun sa part na to mga boss, medyo marami na rin naghihintay. So iniisa-isa lang natin yung paggagawa mga boss, ano. Basta inuna lang natin to medyo malayo kasi Lucena pa to. Tapos medyo maaga pa ito nauna. Kaya lang yun nga, may mga isiningit tayo na yung mga change oil, tune up. Tapos yung nasa labas naman, di yan ginagawa na itong kasama ko. So yun mga boss, uh, nandito na, ginagawa na nga natin tong uh, si Barako to. Basta pag, pag nagawa naman yan, nai-adjust na lahat at okay na yan mga boss. Ayun. Uh, matitesting naman yan kapag ka yung medyo malamig, tapos yung pagka na traffic ay hindi na papatay-patay. So yun, yun yung mga basihan mga boss pagka kondisyon na si Barako. And yun, may mga diskarte pa dyan mga boss na kapag ka na-adjust natin, ano, ayun, paulit-ulit lang minsan na ginagawa natin yan pagka sa ganitong Barako to. Kaya lang, hindi talaga pare-parehas yung adjustment. So yun, nagtitimpla-timpla pa tayo. Kasi yun nga, gusto ko, pagka, syempre, pag malayo na pinanggalingan tulad nito, para sure, yun, dino-double check natin, tila double check, triple check pa pagka mga ganong malalayo mga boss, kasi medyo mahirap yung pagbalik. Kaya kailangan bago umalis, ay talagang nakailang check tayo. Tapos pag testing natin, tapos okay na, saka pa lang natin ito bibitawan. Pero kung medyo may napapansin pa rin tayo, ay adjust ulit mga boss. Kasi sa totoo lang, itong mga ganitong Barako to ay medyo mas marami yung ginagalaw na. Hindi katulad dati na kapag ka pinalitan natin ay uh, in-adjust natin ay okay na. So yun, meron, meron pang mga babaguhin dito talaga sa totoo lang mga boss. Hindi ko pa lang ma-share sa inyo kasi hindi ko pa rin natetesting. Pero yun yung mga naiisip lang natin na kung papaano mapabilis ang pagpapaandar. Lalo kapag ka ang naisalin na gasolina ay yung halos parang nagtutubig, ay anong hirap nitong paandarin pagka mga ganon. Kaya sa mga ganitong Barako to mga boss, yung iba syempre natsatsaga nila pagka sa pagpaandar sa umaga kapag ka nagcho-choke. Pero pag hindi mo binigyan niya ng choke sa pag sa cold start mga boss, hindi mo papaandar na maayos yan. Sa electric ganon din. Uh, yung iba natsatsaga nga chino-choke, uh, wala nang ibang babaguhin. Kaya lang araw-araw ka magiging ganon na mag-choke. Kaya lang di kung ayaw mo talaga na mag-choke sa umaga, eh ipa-adjust mo na katulad nito.
Yeah, sa mga ganitong diskarte naman mga boss, ay simula naman nung mga may mga in-adjust tayo. Kasi yun nga siguro nagkakailan na rin itong binunot natin yung camshaft, ay okay naman siya. Pero yung mga hindi natin binunot yung camshaft, uh, hinihingan din natin ng feedback mga boss. Kaya lang, di yun nga, napapaandar nila pero hindi talaga yung uh, halos one click. Uh, meron talagang pagkakataon na nakakailang pindot pa rin kahit sabihin na i three point five na natin yung kanyang air screw, tapos uh, na-adjust natin yung pagkaka-clearance, tapos yung compression release spring. Kahit na-adjust na natin, may pagkakataon pa rin sobrang hirap pa rin daw paandarin. Uh, hindi naman pala kahirapan, medyo basta mahirap-hirap. Hindi naman katulad nung dati na talaga sobrang hirap paandarin. And so ayun mga boss, uh, tetestingin lang muna natin. Pagka-testing, ipapatesting din muna natin sa may dala mga boss, sa may-ari, para pag uwi, uh, bago sila umalis dito, nakumbinsi natin sila na malaki talaga yung pagbabago. Hindi yung pagka, syempre sa ganito mga boss, ano, tip lang, tip sa mga magpapagawa, no. Halimbawa, pinagawa niyo si Barako, tapos pinaandar niya sa pinagpapagawa ninyo. Pag umandar at pinainit, pag start niyan, mabilis na yung paandarin. Pero ang tunay na nagawa, halimbawa, pinagawa nyo, para makumbinsi rin kayo ng mga boss, kinabukasan yun, paglamig ulit, doon yung matitesting kung maganda nga yung pagkakagawa or ayos yung pagkaka-adjust. Kasi pagka sa ganito nga ang gawaan, hindi pa kayo nakakaalis, tapos tinesting ng gumagawa, at one click, hindi pa yon, hindi pa yun yung tunay mga boss. Meron pa, meron pang doon mo makikita yan pag uwi nyo kinabukasan. Doon nyo mo masasabi kung okay na.
Ganda mo, no?
Oo.
Pagpasok ko ng kaliwa, pakanan na lang lahat.
Puro ano na.
Oo. Ang labas nun ay labas na ng bayan ng Unisan.
Ay. Ayos, bossing.
<laughs>
Ramdam ko agad eh.
Oh, basta ano, di ba tayo, wala na po ano, wala na choke, wala na, basta pindot na lang po yan.
Ramdam. Ramdam ko. Iba, iba kasi nung una, pag ano mo, hindi, kumbaga, talagang iba oh.
Ako lalabas sa ano eh. Oh, malapit na sa bahay ni Suarez.
Yun, yun, yun siya.
Sa may sementeryo.
Yun, talaga.
Yeah.
Ibang iba.
<laughs> Dati po ibababad mo pa.
Talagang, at saka ito di mainit ka na. Di tumakbo ka na. Kahit anong gawin mo, hindi pa rin tatakbo ng gano'n. Buti, nabago na nga. <laughs> Nabago na, laki.
<laughs> Sige.
Nga.
Ayaw po.
Sabi nito rin, wala kang tiwala tayo, tagal na natin samahan.
<laughs>
Buti ikaw muna, tao magdadala sa ano.
Uh,
Ay,
Sige.
sige po, ingat mo, ingat.
Bossing, thank you ah.
Ah, sir. Thank you.
Yung C B R ko, may ano ka naman sa akin, kung may time na ako.
Hmm.
Paano nga dadalhin ko dito? Naka-jeep na, iwanan ko sa iyo.
O mga ganun po.
Paano? Hindi ka sa inyo
Hindi po kaya na maghapon yan eh.
Eh, kakarga ng jeep yun.
Ah, wala lang jeep yun.
Eh, arkila natin kay Kuya Boy.
Oo, sa bagay. Basta
Thank you. Sige po.